Ayan, so magandang araw sa inyong lahat and welcome back to Sashimi the Flowerhorn Channel. Sa videong ito guys ay pag-uusapan natin ang gamot na tetracycline. So ano ba itong gamot na ito guys? So actually ito ay gamot, no, na sa isang ng isang tao, no, at pwede rin natin gamitin para sa ating mga alagang isda, lalong-lalo na sa ating flowerhorn fish. So ano ba ang nagagamot at ano ba ang nagagawa nitong tetracycline sa ating mga isda? So ito ay gamot guys para sa mga bacterial infections sa ating mga isda katulad ng mga cottonmouth disease, fin rot, gill disease, pop eye, cloudy eye, open body sores, body slime at marami pang iba. So pag-uusapan lang natin guys yung mga common na mga sakit na or mga common na mga bacterial infections na nagagamot ng tetracycline sa ating isda. So unang-una guys, yung pinaka-common ay yung cloudy eye. At uh, kapag yung cloudy eye ng isda ay magiging acute, ay nagiging pop eye na ito. Yun yung lumuluwa yung kanilang mata. So kapag nakikita natin na parang nagka-cloudy na, nagba-blur na ang mata ng ating isda, iyan ay isang cloudy eye. So paano ba natin gamutin yan? So gagamitan natin ng tetracycline. Okay? So mamaya ituturo ko sa inyo kung paano natin uh, gamitin, no, itong tetracycline. So yun guys, no, yung unang sakit na uh, magagamot, no, ng ating ng tetracycline, no. So ang cloudy eye kasi guys, no, ay isang bacterial infection kung saan, no, nagkakaroon yung isda natin kapag ang ating aquarium ay masyado ng marumi, no, yung hindi natin nawa-water change, hindi natin natatanggal yung mga uh, pupo, no, hindi natin natatanggal yung mga excess food. So nagiging cloudy na rin minsan yung yung ating aquarium. So nagti-trigger yan, no, nagkakaroon sila ng cloudy eye, no. At kalaunan magiging pop eye yan guys, at magiging sanhi ng kanilang pagkabulag, no. So kapag nabulag na ang isda, uh, tinatawag na yan na katarata, hindi na yan magagamot guys. So kaya kapag uh, merong cloudy eye yung ating isda, no, uh, kailangan gamutin na agad natin, no, para hindi na lumala pa. Okay? So yung po next na sakit na pwedeng magamot ng tetracycline ay yung fin rot, no. Kung Kung mapapansin nyo guys sa inyong isda ay parang naaagnas yung kanilang mga fins, yung uh, kanilang buntot, no? So ang tawag dyan ay fin rot, no? Sa kalaunan mauubos na yung fins, hindi na makakalangoy at mamamatay yung ating isda. So tetracycline lang, no, yung uh, pwede nating igamot dyan sa mga fin rot, no? So yung cotton mouth disease naman guys, no, yung uh, yun yung sinasabi nila na duck lip yata, no, yung parang lumalaki yung lips ng isda. So sanhi din yan, no, ng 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 bakterya galing sa mga maruruming tubig natin. So nagkakaroon sila ng cotton mouth disease. Kaya pwede nating gamutin yan ng tetracycline. Uh, yung mga gill disease, mga gill flukes, no, uh, yung parang makikita nyo may mga puti, no, sa kanilang gills, no, at uh, malalaman nyo lang yan kung makikita nyo yung kanilang gills ay parang nag-o-open na, no. Uh, pwede nating magamot yan ng tetracycline. Ay, so ayan guys, at uh, marami pang ibang paggagamitan ito, no. Uh, kung kayo ay nag-aalaga ng tubifex, no, yung mga tubifex worms, pwede rin natin gamitin ito as disinfectant. Ayan. So yun yung nagagawa ng tetracycline guys. So paano ba natin gamitin ito, no? So una, no, ito kasi ay um, uh, powder. So nasa loob siya ng capsule. So ang gagawin natin is uh, bubuksan lang natin itong capsule, no, hatiin natin and then ipatak lang natin yung powder sa aquarium. So ang uh, required na na gallons ng tubig ay ten gallons, no, per one capsule, no. So five hundred milligrams ito yung tetracycline natin. So kung meron kayong five gallons, edi hatiin nyo lang, no. So pero mas maganda guys na ten gallons para hindi masyadong or hindi mabilis marumi, no, yung ating aquarium. Kasi tandaan nyo guys, no, na kapag nagtitreat tayo ng isda, lalong-lalo na nitong mga antibiotics na ito, namamatay ang mga beneficial bacteria. Kaya mas mainam na kapag under treatment yung ating mga isda, kailangan tanggalin lahat ng mga filter medias. Ang gagamitin lang natin ay air stone. So kailangan nating mag-water change, no? Araw-araw mas mainam, no? Uh, take note lang guys na kapag nilagyan natin ng tetracycline yung aquarium ay bumubula ito, no? So normal lang yan guys na bumubula yung aquarium and then uh, magye-yellow, no, yung tubig, and then kalaunan kinabukasan magiging pula yan. I-water change nyo siya ng forty to fifty percent. Ayan guys. So ganyan lang, no? Ganyan lang yung uh, paggamit, no, ng tetracycline. <clears throat> Okay. So saan ba ito mabibili guys, no? So Actually, no, nabibili ito sa butika, no? Pero dahil nga ito ay isang antibiotic, no, hindi natin siya makukuha agad-agad sa butika kasi kailangan natin ng reseta ng doktor, no? So, uh, marami akong napuntahan mga butika, hindi talaga sila nagbibigay, no, ng ng ano, ng tetracycline kung walang reseta. So meron ako dito, no, kasi may supplier ako nito. So uh, yun nga lang, no, uh, hindi, hindi na sila nag hindi sila nagre-require ng reseta. Yun nga lang, uh, pag walang reseta, mas mahal itong binibenta, no? Kaya ako guys, no, since mayroon akong shop, no, para naman matulungan ko rin kayo, no, kung kasi marami akong ano eh, marami akong nakikita sa mga comment section, no, nagtatanong sila, no, kung saan ba nabibili kasi hindi nila na nabibili, no, sa kanilang mga butika. So kaya yun guys, no, naghanap ako ng supplier, no, and uh, available ito guys sa ating sa aking shop, no, sa Sashimi The Flowerhorn Shop, sa Shopee at Lazada. one hundred five pesos lang guys. Kung gusto nyo guys, no, uh, mahirap kasi yung supply nito. Uh, gusto nyo umorder, no, sa Shopee at Lazada, uh, nasi-ship naman agad natin yan. So mabilis lang dumating yan sa inyo. And uh, mas mainam guys, no, na tayo ay laging handa, no, ng mga gamot para sa ating mga isda, no. So isa na dito yung tetracycline, no, kailangan meron tayo nito kasi hindi natin alam na kung kailan magkakaroon ng sakit yung ating mga isda. So yun, uh, kailangan makaready tayo ng mga treat mga treatments natin, mga gamot natin para sa kanila, no, yung mga dewormer, no, para sa mga hexamita, methylene blue, kailangan naka-ready yung mga ganyan guys. Okay, kasi um, mahirap pa yan, no, uh, mahirap agapan, no, kung wala tayong mga naka-ready na mga gamot. Bago natin tapusin guys ang ating video, gusto ko lang i-flex, no, yung ating mga uh, idol, no. Uh, unang-una, no, gusto ko lang pasalamatan, no, si Sir J Manzanero, no. So siya yung isa sa mga binilhan ko ng flowerhorn, no. Uh, actually, no, uh, ayaw niya nga sanang tanggapin, no, yung bayad ko nung nalaman niya na na ako pala yung bumili, yung bibili, no, yung kanya ng isang ng kanyang female flowerhorn kasi naghahanap ako ng female para additional breeding natin.
So, nung nalaman niya na ako pala yung bibili, hindi babalik niya nga sana yung binayad ko. Kaya, pero sabi ko, wag na, no? Kasi syempre, uh, flowerhorn niya yan at uh, kailangan niya rin syempre, no? Uh, pera niya yan eh. Eh ayun. And then, um, kaya no, ang promise ko sa kanya ay i-flex ko yung kanyang business. So, si Sir Jay ay may business na House of Sizzles, no? So, Sizzling House, kainan. Gumagala kayo sa S M North, pwede nyong puntahan, no, yung kanyang store guys, no, sa House of Sizzles. twenty-four hours open ito guys. At uh, pangalawa, no, gusto ko ring pasalamatan, no, si Sir Jhonny Guppy, no. Nakita ko kasi na mayroon siyang uh, review, no, ng ating Super Cock Flowerhorn Enhancer. So maraming salamat sir sa pag-review, no, ng ating Super Cock Flowerhorn Enhancer. At uh, guys, no, uh, mag-subscribe kayo sa channel ni Sir Jhonny Guppy, no, para masundan nyo rin, no, kung uh, paano niya i-groom, no, yung kanyang flowerhorn fish gamit ang ating uh, Super Cock Flowerhorn Enhancer. So subscribe kayo kay Sir Jhonny Guppy. Ayan ang kanyang link sa ating description. Ayan, so maraming salamat sa inyong lahat guys, sa lahat ng mga umu-order, no, sa ating shop. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. So yun lang, no. And uh, sa lahat ng mga sumusuporta, no, sa ating channel, maraming salamat sa inyong lahat. And don't forget to subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel. Okay? So yun lang guys. Maraming salamat and paalam!